Bumili akong pagkain ng mga meow-meow ko. Pinakamurang ano, cat food.
Mga kabisyo, take time to recharge. And uh, abangan ninyo ang mga feel-good na music dito natin sa feel-good na music natin dito sa
Kaya magkano dyan sa sabaw tas dito?
Sinigang sixty.
S K L. Makakasama ninyo your Oragon Broski, like super legit and all, Tonyo Bicolano.
Pabili ako. Hing! Hing, hing! Hindi. Ay, dito. Ah. Hindi, oh. Isa nga ako.
Dahil lang. Isa na lang talaga eh. Wala ka na pagpipilian dyan.
Sabaw yung isa.
Kaya nag-iisa na lang to.
Ulam ko sixty pesos. Sabaw. Kanila one ten. Mas malaki pang ulam nila. Ay, pagkain nila kaysa sa amin.
Uy. Buntis pa to yun.
Oo.
Okay, ay puti! Halika! Loko talaga to eh.
Yan, yan silang kumakain yan. Hindi din kumakain.
Ay, may, may pusa ako nakita dun sa ano eh, binigyan ko. Dun sa labas. Mm. Tingnan mo naman, ulam ko.
Pala
Ay, ulam ko. <laughs> Ulam daw. Mas mahal pa kanila kaysa sa amin.
Ay, ito pala yun na.
Hindi ba to? Mal, ano to siya, yung parang, ay parang halo pala.
Ha? Hindi na. Oh, yan pa rin na.
Ayan oh. Oh. Ikaw, Meng, kain ka ba, Meng?
Kaya pala si ano, kaya pala si Panda.
Tingnan ko nga. Ha? Mm.
Kaya pala si Panda. Lakas kumain dito sa yun. Kasi yan palang pagkain na pinabili mo. Binibili mo.
Hindi. Wala na kasi yung chicken eh. Dapat chicken yun eh.
Ay, yan pa rin eh.
Ano, ito, isda daw to eh.
Baka ito yung chicken na amuyin mo.
Isda daw to. Wala daw stock ng chicken.
Ay, hindi pala.
Puti!
Iba. Iba pala doon. Para may, may, may,
Uy! Asa na? Ubos mo na? Hindi mo pa nga naubos eh.
tama ah. Tama ah.
Asan si ano pala, Bulky, lumayas?
Hindi ba siguro?
Puti!
Nas puti?
Hmm. Buwang-buwang nakatingin lang.
Wala.
Ay, tapos sa kagad.